Mga benepisyo sa kalusugan ng bawang. Ang bawang o garlic sa Ingles ay isa sa mga pinakakaraniwang sangkap sa pagluluto ng mga Pilipino. Bukod sa pagbibigay ng lasa at aroma sa ating mga ulam, ang bawang ay mayroon ding maraming health benefits. Mayaman sa antioxidants. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng bawang ay ang pagiging mayaman nito sa antioxidants na nakakatulong na labanan ang mga free radicals na nagdudulot ng cell damage at aging. Ang antioxidants ay mga kemikal na nagpapabagal o nagpapahinto sa oxidation ng ibang mga molekula. Ang oxidation ay isang proseso na naglalabas ng free radicals na maaaring makasira sa mga cell at magdulot ng iba't ibang sakit tulad ng cancer, Alzheimer's disease, at heart disease. Ang bawang ay nagtataglay ng ilang mga sulfur compounds na may antioxidant properties tulad ng allicin, diallyl disulfide, at S-allyl cysteine. Ang mga compounds na ito ay nabubuo kapag ang bawang ay dinikdik, hiniwa, o niluto. Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang pagkain ng bawang ay nakakapagtaas ng antioxidant enzyme sa katawan na tumutulong na protektahan ang ating mga cell mula sa oxidative stress. Ang oxidative stress ay isang kondisyon kung saan ang dami ng free radicals ay mas marami kaysa sa dami ng antioxidants. Ang oxidative stress ay nauugnay sa ilang mga chronic diseases tulad ng diabetes, arthritis, at neurodegenerative disorders. Ang pagkain ng bawang ay maaari ring makatulong na bawasan ang risk ng pagkakaroon ng Alzheimer's disease at dementia. Ang Alzheimer's disease ay isang uri ng dementia na nakakaapekto sa memory, thinking, at behavior ng isang tao. Ang dementia naman ay isang pangkalahatang term para sa pagkasira ng cognitive function na nakakaapekto sa pang-araw-araw na gawain. Ayon sa isang meta-analysis na sumuri sa 14 na pag-aaral, ang regular na pagkain ng bawang ay nakakapagbaba ng risk ng Alzheimer's disease ng 54% at dementia ng 49%. Kaya naman huwag nating kalimutan na maglagay ng bawang sa ating mga lutuin upang makakuha ng sapat na antioxidants para sa ating katawan. May antimicrobial properties. Ang antimicrobial properties ng bawang ay dulot ng isang sangkap na tinatawag na allicin, na nabubuo kapag ang bawang ay dinikdik, hiniwa, o niluto. Ang allicin ay may kakayahang pumatay o pigilan ang paglaki ng iba't ibang uri ng mikrobyo, tulad ng bacteria, fungi, viruses, at parasites. Ang ilan sa mga halimbawa ng mga sakit na maaaring maiwasan o gamutin ng bawang ay ang sumusunod. Sipon at ubo. Ang bawang ay nakakatulong mapababa ang pamamaga sa lalamunan at ilong. Maaari itong kainin ng hilaw o idagdag sa mga sabaw at sopas. Ayon sa isang pag-aaral noong 2001, ang mga taong uminom ng bawang extract ng dalawang beses sa isang araw sa loob ng 3 buwan ay nakaranas ng mas kaunting sipon at mas maikling tagal ng sakit kumpara sa mga taong uminom ng placebo. Sugat at impeksyon sa balat. Ang bawang ay nakakatulong na mapabilis ang paghilom ng sugat at mapigilan ang pagkakaroon ng impeksyon sa balat. Maaari itong ipahid sa sugat o idikdik at ilagay sa isang band-aid.
Ayon sa isang pag-aaral noong 2011, ang mga taong gumamit ng bawang gel sa kanilang mga sugat na dulot ng pagpapabunot ng ngipin ay nakaranas ng mas kaunting pamamaga at mas mabilis na paggaling kumpara sa mga taong gumamit ng placebo gel. Fungal infections. Ang bawang ay nakakatulong na labanan ang mga fungal infections, tulad ng athlete's foot, ringworm, at candidiasis. Maaari itong ipahid sa apektadong bahagi o inumin ng hilaw. Ayon sa isang pag-aaral noong 2000, ang mga taong gumamit ng bawang cream sa kanilang mga fungal infection sa paa ay nakaranas ng mas kaunting pangangati at pamumula kumpara sa mga taong gumamit ng placebo cream. Parasitic infections. Ang bawang ay nakakatulong na patayin ang mga parasito sa katawan, tulad ng tapeworms, roundworms, at giardia. Maaari itong inumin ng hilaw o idagdag sa mga pagkain. Ayon sa isang pag-aaral noong 2014, ang mga taong uminom ng bawang extract ng 3 beses sa isang araw sa loob ng 20 araw ay nakaranas ng mas kaunting sintomas at mas kaunting parasito sa kanilang dumi kumpara sa mga taong uminom ng placebo extract. High blood pressure. Ang bawang ay nakakatulong na mapababa ang presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagpapaluwag ng mga blood vessels at pagpapababa ng cholesterol levels. Maaari itong kainin ng hilaw o idagdag sa mga pagkain. Ayon sa isang meta-analysis noong 2016, ang mga taong uminom ng bawang supplements ng regular ay nakaranas ng mas kaunting pagtaas ng presyon ng dugo kumpara sa mga taong hindi uminom. Ang bawang ay isang natural at mura na paraan upang maprotektahan ang sarili mula sa mga mikrobyo na maaaring makasama sa kalusugan. Ngunit dapat din tandaan na ang bawang ay hindi isang gamot na maaaring gamitin sa lahat ng sitwasyon. Kung may malubhang sakit o impeksyon, mas mabuti pa rin kumonsulta sa doktor at sundin ang kanyang payo. Nakakababa ng blood pressure at cholesterol level sa dugo. Ang bawang ay isa sa mga pinakakilalang halamang gamot na may maraming benepisyo sa kalusugan. Isa sa mga benepisyong ito ay ang pagbaba ng blood pressure at cholesterol level sa dugo ng mga taong may hypertension o mataas na presyon. Ang blood pressure ay ang lakas ng pagtulak ng dugo sa mga ugat habang ang cholesterol ay ang uri ng taba na nagpapalaki ng panganib ng sakit sa puso at stroke. Kapag mataas ang blood pressure at cholesterol level sa dugo, mas mahirap para sa puso na mag-pump ng sapat na dugo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang bawang ay naglalaman ng mga kemikal na tinatawag na allicin at ajoene na nakakatulong sa pagpapaluwag ng mga ugat at pagpapababa ng blood pressure at cholesterol level sa dugo. Ang allicin ay ang sangkap na nagbibigay ng matapang na amoy at lasa sa bawang habang ang ajoene ay ang sangkap na nagpapabagal sa pagdikit-dikit ng mga platelets o maliliit na selula sa dugo na nagiging sanhi ng pagbara sa mga ugat. Ang bawang ay maaaring kainin ng hilaw, luto, o bilang suplemento. Ang pinakamabisang paraan para makakuha ng benepisyo ng bawang ay ang pagkain nito ng hilaw dahil kapag niluto ito, nababawasan ang antas ng allicin at ajoene nito. Ang rekomendadong dami ng bawang ay 2 hanggang 4 na butil kada araw. Ang bawang ay hindi lamang nakakababa ng blood pressure at cholesterol level sa dugo kundi nakakatulong din sa paglaban sa impeksyon, pagpapagaling ng sugat, pagpapabuti ng immune system, at pag-iwas sa cancer.
Ang bawang ay isang natural na gamot na mura at madaling hanapin sa mga palengke at grocery. Ang bawang ay isang halamang gamot na may maraming benepisyo sa kalusugan lalo na para sa mga taong may hypertension o mataas na presyon. Ang pagkain ng bawang ay nakakababa ng blood pressure at cholesterol level sa dugo na makakatulong sa pag-iwas sa mga komplikasyon tulad ng sakit sa puso at stroke. Ang bawang ay hindi lamang masarap kundi mabisa rin. Nagpapalakas ng ating immune system. Isa sa mga benepisyong ito ay ang pagpapalakas ng ating immune system, na siyang nagbibigay ng proteksyon sa ating katawan laban sa mga mikrobyo at sakit. Ang bawang ay nagtataglay ng mga sulfur compounds na may medicinal properties, tulad ng allicin, diallyl disulfide at S-allyl cysteine. Ang mga compounds na ito ay nakakatulong sa pagpatay ng mga bakterya, viruses at fungi na maaaring magdulot ng impeksyon sa ating katawan. Ang bawang ay mayaman din sa iba't ibang nutrients na kailangan natin para manatiling malusog. Sa bawat 28 gramo ng bawang, makukuha natin ang mga sumusunod. Manganese, 23% ng RDA, Recommended Dietary Allowance. Vitamin B6, 17% ng RDA. Vitamin C, 15% ng RDA. Selenium, 6% ng RDA. Fiber, 0.6 grams. Calcium, copper, potassium, phosphorus, iron at vitamin B1. Ang bawang ay hindi lamang pampalasa sa ating mga pagkain, kundi isa ring mabisang panlaban sa sipon at trangkaso. Ayon sa isang pag-aaral, ang pag-inom ng garlic soup